Hello guys, kain tayo. Ulam. Pusit, daing, tapos tamba na binilad. Tapos yung kanin ko, syempre as usual, gulay. Yan. Nilaga ko, lalagyan ko ng asin kaunti. Kain tayo. Tikman ko ngayon malaking ano. Yan. Ngayon yung pagkain ko. Daing. Jill, wala pa rin yung bawas yung pagkain mo, Jill. Ang init sa itaas. Kaya ako bumaba. So, dito ako sa table ko. Table ng aking online. Yan.
Mapakita mo ako.
Eh, nakapanti ka. Sama daw siya sa ano. Suot ka ng ano. Kapanti lang yung anak ko. Sama daw siya. Ayan. Walang kapula-pula sa labi kasi kumakain ako.
Ma?
Kain tayo.
Ako din nga, ma.
Malunggay yan. Yung baby ko. Mm, okay na. Kain tayo tanghalian. Tulog pa yung biyanan ko. Dala siya na daing. Tsaka pusit. Yan. Itong dahon ng malunggay. Yan o. Yan. Yung kanin ko. Tapos pusit. Mm. Kuha yan ng biyanan ko. Nilaga ko lang yung ano, yung gulay. Hindi mo talaga malunok yung gulay pag walang ulam. Yan. Masumpong kasi yung, masirot yung puso ko. Sabi ko magbabawas nga ako. Kapag tulog ng biyanan ko. Kain tayo. Gul, ano na to, malunggay. Hmm. Parang asin. Tamban. Sarap.
Jill, kain na, Jill. Ulam ng anak ko, adobong manok. Dito kami sa baba, hindi namin kaya sa taas. Init. Busog na ako. Ang dami ko na sandok kaninang gulay. Kumuha pa ako kasi gusto kong kumain ng tuyong tamban. No? Lami. Hindi siya maalat. Ay, kaya dito na, sa tuyo dito na maalat. Sarap. Buhay na ako kahit yung kanin ko ay ano, gulay. Basta may ulam lang. Yan lang guys. Bye-bye. Tigas ng pusit na daing.
Matag niya ako pusit na.
Andun sa taas. Dala mo ako ng tuyo. Ay, daing. Hmm. Ay, dalhin mo dito yung box. Dali. Bye-bye mga guys. Thank you. Subscribe po sa YouTube ko. Bye-bye.